Luka Doncic Trinash Talk si Snoop Dogg sa Game 5 ng Dallas Mavericks laban sa Minnesota Timberwolves.
And look, he's having words with Snoop right now. Snoop appreciate.
Saying, I'm glad you're here and you paid for those seats.
Dog.
And let's keep in mind as we watch what Irving and Don.
Sa Game 5 ng Western Conference Finals, nahagip ng kamera si Luka Doncic na tina-trash talk si Snoop Dogg. Dumating si Snoop Dogg sa Minnesota upang panoorin ang Timberwolves. Ginampanan ni Doncic ang kanyang papel sa pamamagitan ng paggawa ng 36 puntos sa 14 of 22 shooting nitong Huwebes upang tulungan ang Dallas Mavericks na kumpletuhin ang isang gentleman na sweep sa Wolves. Sa isang punto sa ikatlong quarter, gumawa si Doncic ng isang and one na play para itulak ang score sa 82-46 sa natitirang 7:54 minuto. Pagkatapos ng play, si Doncic ay nahuli ng mga kamera ng TNT na nagta-trash talk sa isang tao sa stand. Tumingin siya sa baseline at tila sinabing, "Yeah, who's crying now, motherfuckers?"
And look, he's having words with Snoop right now. Snoop appreciating the
Sinabi ni Stan Van Gundy ng TNT na sinabi iyon ni Doncic kay Snoop Dogg.
Snoop Dogg.
And let's keep in mind as we watch what Irving and Don.
Hindi malinaw kung kanino nilalayon ito ni Doncic, ngunit si Snoop Dogg ay nasa lugar at nagkaroon ng masayang reaksyon. Itinulak ni Snoop Dogg ang sarili sa kanyang upuan at hindi napigilan ang sarili sa pagtawa. Pagkatapos ay mukhang hindi siya makapaniwala na tila sinabing, "He's cold," bilang pagtukoy kay Doncic. Samantala, ang isang bagong anggulo ng video, gayunpaman, ay malinaw na nagpapakita na si Doncic ay hindi nagsasalita ng basura na si Snoop Dogg. Partikular niyang pinili ang isang tagahanga ng Timberwolves na gumagawa ng cry baby motions. Nakaupo ang fan sa ilang row sa likod ni Snoop Dogg na tila kausap ni Doncic ang American rapper, ngunit hindi. Opisyal nang umaabante ang Dallas Mavericks sa 2024 NBA Finals. Samantala, maaaring si Snoop ang susunod na Luka Doncic stan at baka makapunta siya sa laro ng Celtics Mavs sa mga susunod na linggo.